Auntie ko, nakikita mo ba yung kilikili ko? Yan. Perfect kaayo, no? Maputi na. Wala pang putok. Wala pang asim. Wala pang baktol. Wala amoy bayabas. Auntie ko, ka-perfect kaayo, uy. Eto kasi, auntie ko, yung gamit ko para dyan sa mga basher ko na mga mukhang putok. Eto, te, oh, 48 hours dry pure yung kilikili mo. Kung ikaw ay laging pawis, te, dahil mataba ka, perfect din ni sa imo, uy. Kasi, auntie ko, pag mataba ka talaga, pawisin ka. Ako nga na payat, pawisin. Iyan pa kaya ikaw pa na mataba, auntie ko. Sa mga lalaki at babae, auntie ko, meron siyang panlalaki, ha. Meron din siyang pangbabae. Auntie ko, sobra ka perfect. Hindi mangitim yung kilikili mo katulad ng singit mo na maitim. Auntie ko, kasi perfect siya. Combination na siya ng whitening deodorant cream. Auntie ko, uy, ngayong summer talaga ka perfect. Kiss. Auntie ko, kakatapos ko lang talaga maligo, te. Oh. Pangalawang beses ko na to maligo sa araw na to, te. Kaninang umaga naligo ako. Maniwala kayo hindi, wala akong pakialam. Basta nagsasabi ako ng totoo, te. Sasabihin niyo na naman, maasim yung kilikili ko. Auntie ko, mabasa po siya dahil ano, dahil ano? Siyempre, kakaligo ko lang. Kaya mabasa-basa siya, auntie ko. Humot kaayo, uy. Humot na na siya. Kahit tanghali, te, naliligo yan, te. Ikaw, naligo ka na ba? Baka asim pa itlog mo, te. Aw! Baka asim-asim pa yan, ha? Baka ang kilikili mo may putok-putok pa. Tapos ang iyong itlog may putok. Ay! Uy, ligo-ligo din, te. It's a sign na maligo pag nakita mo yung video na to, te. O, kiss ka muna.
I can see right through you. You seem like the type to love 'em and leave 'em. And
O alam mo bang ikaw ang panaginip ko? Araw-araw kang tumatakbo sa isip ko. At alam mo bang ikaw ang nagpapasaya? Ngumiti ka lang sa akin at nahulog.
Hala, si Uncle Gilbert, gina-high blood na. Uncle, mainit bala yan da ang kalibutan? Paki-relax ang dibdib, Uncle. Basi ma-stroke ka. Wala pa naman ko labot sa kinabuhi mo kung ma-stroke ka. Wala ko labot sa kinabuhi mo, Kol. Pag-relax, relax lang. Kay ang akon nga kilikili, oh. Relax man na siya. Ang ginaproblema mo ko, unlimited na yang issue sa kilikili na yan, di na natapos-tapos. Yung pota, hindi gid na ya matapos-tapos ya. Kay ang kilikili ko daw advertise man na sa TV. Kung yung advertise sa TV, paulit-ulit lang na sa napanood mo na subong, tas sa sunod nga mga inoras, mapanood mo naman ang advertise. Mo ne man ang kilikili ko. Gusto mo mag-apply taga-dilap, Kol? Ikalma ina siya. Kay wala ko labot sa imo kinabuhi.
Kung makakadto ko da sa inyo, dilapan ko pa kay libre man lang bala. <laughs> Ang pamangkot, makakadto ka ayhan? Paghambal lang kung magkadto ka kay maligo ko dayon enseguida. Maligo ko dayon enseguida pag maghambal ka na on the way ka na. <laughs> Sa ilalim, mas makapal yan. Kilikili nga, di maahit. <laughs> Yun di puta. Pero sa matuod na istorya, ano ang labot kung hindi ko mag-ahit sa ilalom haw? Kay ini nga daan siya, ginapahaba ko na siya, ginapadamol ko ina ang sarabutan para ba may challenge, para pagbuka, kaduwa ka kinamberlo, mahirapan pa talaga si Uncle, gagano para siyang sisisid talaga sa ilalim ng karagatan. Asan ang pearl? Asan ang perlas ng silanganan? Yun kasi yung mission ko. Yun talagang, alam mo yun, explore man kung explore. Oy, maiwatan man kung maiwatan talaga. Ah, diin! It smell good. But wait, Habibi, I love you so much, baby. Mo, mo, mo. Ah! You know, I don't feel your kiss because you're so far. Much better, Habibi, come to Philippines and I can assure you that my armpit is smell good and it smell like chocolate. You know, it smell like vanilla. It's yummy. Come to Philippines. Come on, let's go.